Isang araw pupunta nga pala kami ng Divisoria. Maaga ako nagising at naligo. Sunday ngayon kaya kasama ko si Aling Regina. Si Itom nga pala ang gagamitin ko. Bago kami umalis, kumain muna ako ng pandesal at nagkape. Nakabihis na rin pala si Aling Regina. So paano guys? Tara! Sunday ngayon, sana walang traffic. First time lang namin magmotor papuntang Maynila. Magpapagas nga muna pala ako para busog si Itom. Buti na lang mura dito sa refill. Gumastos lang ako two hundred thirty pesos, balikan na yun. Kaya naman road trip na naman si Boy Machonurin. Nakarating na nga pala kami agad ng Muntinlupa. Tama nga pala ang naging vision ko, wala gaanong traffic. Pagdating sa Divisoria guys, kakain nga pala kami ng Black Palabok. Trending na trending kasi yon sa Facebook. Titikman din pala namin yung Magic Water. Curious kasi ako sa lasa. Napadaan nga pala kami dito sa Taguig. Sana all may ayuda na. May bigas na, may grocery pa. Malapit na nga pala kami sa Divisoria. Natatanaw ko na kasi dito yung one six eight Shopping Mall. Kaya naman excited na kami ni Aling Regina. Grabe guys, napakaraming tao. Bumaba na nga pala kami dito sa Divisoria Mall. Sa basement daw kasi matatagpuan yung Black Palabok. Pag marunong kayo magtanong, hindi kayo maliligaw. Itanong nyo lang kung saan yung Six Ladies Karinderya. Buti na lang napakabait ni ate. Napakarami daw palang pumupuntang vlogger dito. Ang sekreto daw ng palabok nila kaya umiitim ay tinta. Guys, hindi tinta ng ballpen kundi tinta ng pusit. Napakadami din pala kumakain dito. Buti nga napaaga kami kundi wala na kaming aabutan. Nagulat ako, ang dami na nga palang sticker ng mga vlogger dito. Dahil Boy Scout ako, may dala ako. Kahit hindi ko pa natitikman yung palabok, nagdikit na ako. Sigurado naman kasi ako na masarap to. Grabe naman kasi itsura pa lang nakakatakam na. Kailangan lang pigaan ng kalamansi at lagyan ng bawang. So paano guys, kain nga pala tayo. Unang subo ko, nalasahan ko agad yung tinta ng pusit. Grabe, tamang-tama lang ang pagkakaluto at timpla. Ngayon alam ko na kaya dinadayo to. Napakasarap din pala nung chicharon. Kung i-rate ko to, ten out of ten. Kaya naman si Aling Regina sarap na sarap sa kinakain niya. Muntik ko na nga pala makain yung pinggan sa sarap. Syempre dahil gentleman ako, si Aling Regina magbabayad. Grabe guys, nakakataba ng puso. Kasi hanggang dito sa Divisoria may followers tayo. Big big shoutout nga pala sa mga batang to. Akalain nyo yun guys, nakilala pa tayo. Pagkatapos namin kumain, pupuntahan naman namin yung nagtitinda ng masarap na tubig. Kaso si Aling Regina biglang may nakita. Wow, ang ganda. Naalala ko nandito nga pala kami sa Divisoria. Napakaraming pwedeng bilhin. At hindi nga pala ako nagkamali. Dahil mura dito si Aling Regina, hindi na nag-aksaya ng panahon. Bumili na kami ng pwede namin bilhin. Si Aling Regina lang naman kasi yung may pera sa amin. Kaso bakit ganun? Ginawa niya akong kargador. Char. Bibili din pala ako ng tali para kay Venus. Minsan lang to kaya susulitin ko na. Ibabalik ko sana kasi parang hindi kasya. Murang-mura lang din pala ang mga sando dito. Tapos may tatak pang Air Jordan. Meron din dito medyas ng mga imitation. Ang kagandahan lang dito, buy one take one. May nakita rin pala kami ditong panakot sa daga. Kaso may nakalagay, huwag daw paglaruan kung hindi bibili. Dahil masunurin akong bata, hindi ko to paglalaruan. Nakakapagod pala maglakad dito sa Divisoria. Kaya naman dito na agad kami pumunta kay nanay. Grabe guys, ang dami nakapila. Ano kayang meron dito sa Magic Tubig na to? Malapit lang pala siya sa one six eight Shopping Mall. Napakaraming vlogger na rin pala ang pumunta dito. Kaya naman hindi ko to palalagpasin. Napanood ko na rin pala si nanay sa Jessica Soho. Big big shoutout nga pala kay nanay. Syempre umorder na rin kami ng dalawa. Isa sa akin at kay Aling Regina. Sampung Piso nga lang pala ang isa. Tapos guys, pagtikim namin, grabe ang sarap. May lasa talaga ang tubig dito. Nakakapawi din ang uhaw. I-rate ko din siya ng ten out of ten. Ang nakakatuwa, hindi nyo makikita yung gulaman. Big big shoutout uli kay nanay. Dahil sa kanya napawi ang uhaw namin. Titikman ko rin pala tong inihaw na pusit. Malapit din pala siya dito sa one six eight Shopping Mall. twenty pesos nga pala ang isa. Para hindi ako mabitin, bumili na ako ng dalawa. Sinawsaw ko na rin dito sa suka. Grabe guys, napakaraming sili at sibuyas. Mahilig talaga ako sa street food. Kaya naman first bite ko, heaven agad. Nagbiblend sa bibig ko yung tamis anghang. Guys, natatakam na ba kayo? Sa totoo lang guys, si Aling Regina hindi nga pala kumakain ito. Kaya minsan hindi kami magkasundo sa pagkain. Char. May nakita din pala ako dito mukhang napakasarap na mangga. Kaso mukhang pamatay ang sausawan nila. Medyo nakakapaglaway lang kaya bumili na ako ng isa. Dahil hindi pa kami nanananghalian, umorder na ako sa McDo. Nakakapagod pala maglakad-lakad dito sa Divisoria. Two-piece chicken nga pala ang in-order ko. Sabi ni Aling Regina, wag na daw ako umorder ng extra rice. Diet kasi siya, hindi na siya kumakain ng kanin. Kaya naman food trip na naman si Kuya Boy Machonurin nyo. So paano guys, kain nga pala tayo. Sa totoo lang, nakakapagod nga pala magmotor papunta dito. Inisip ko rin kasi para makatipid sa gastos. Napakamahal na rin kasi ng litro ng gas. Konting trivia lang guys, hindi nga pala kumakain ng spicy si Aling Regina. Pero para daw sa inyo, susubukan niya. O diba, atapang ababae, hindi atakbo. Pero guys, ang masasabi ko lang, napakasarap ng chicken nila dito. Hindi rin tinipid sa gravy. Umorder din pala ako ng kape para hindi ako antukin sa biyahe. Dahil gusto ko maging halimbawa sa kabataan, ako na nagligpit ng aming kinainan. Napakadami din kasi tao dito. Dati rin kasi ako naging service crew, kaya alam ko rin ang pakiramdam ng pagod nila dito. O diba guys, sa ganitong paraan kahit papano natulungan natin sila. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!